Lumberjack Refix.
So yun guys, nagawa ko na yung challenge na Mavs Phenomenal Giveaway Challenge. So yun, ginawa ko yung challenge niya hindi para magpasikat, hindi para manalo. Hindi ko in-aim sa sarili ko na gusto ko manalo ng sapatos eh, kahit sobrang ganda. So yun, ginawa ko yun para ma-challenge yung sarili ko ngayong quarantine. So gusto ko mas tumaas, mas umenhance yung skills ko. Kaya ginawa ko yung challenge na to. I'm not here to win. Pero syempre, dagdag achievements yun pag nakita nilang, pag nanalo ko para sa akin. I take this challenge para mas matingnan kung saan ako nagkulang, para mas alam ko kung saan ako mag-i-improve, no? Tsaka ginawa ko din tong video na to ngayon para naman magpasalamat sa Mavs community dahil sa todong pagmamotivate sa mga kabataang tulad namin na nangangarap din ng mataas para makapaglaro ng basketball sa mas mataas na antas, mga PBA, UAAP, NCAA. Salamat sa pagmamotivate, Coach Mavs, Kuya Kit, Kuya Jolo, Kuya Christian, Kuya Kim, Kuya Saito, at sa iba't pang mga Mavs na nandyan, no. True fan po ako ng Mavs, no. Ginawa ko lang tong video na to dahil gusto magpasalamat. Yung Mavs, hindi lang basketball tinuro sa akin. Parang naengganyo din ako mag-vlog dahil sa ano nila, dahil sa pinapakita nila, no. Salamat sa lahat ng inspirasyon, motivations na ginagawa niyo, Coach Mavs. Yun lang. Support Mavs Phenomenal Basketball. Peace.